Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle.
Kumusta mga kaibigan? Alam niyo ba na may ilang gamot na iniinom natin araw-araw ang pwedeng magdulot ng panganib sa dementia o pagkawala ng memorya? At baka hindi niyo akalain, pero baka iniinom niyo na pala ito ngayon. Maraming Pilipino ang umaasa sa maintenance medicines para sa blood pressure, sakit sa tiyan, allergies, at iba pa. Karaniwan pa nga, bibili lang sa botika kahit walang reseta. Pero ayon sa mga pag-aaral, may ilang klase ng gamot na kapag matagal na iniinom, ay pwedeng tumaas ang risk ng dementia. Alamin natin kung ano-ano ang mga ito, paano sila nakakaapekto sa utak, at kung ano ang katotohanan sa likod ng maling akala.
Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips.
Number one. Anticholinergic drugs. Para saan ito? Ginagamit ito para sa allergy, tulad ng diphenhydramine o Benadryl. Para sa overactive bladder, gaya ng oxybutynin. Para sa motion sickness, at minsan bilang antidepressant. Paano nakakaapekto sa dementia? Ang mga anticholinergics ay humaharang sa neurotransmitter na tinatawag na acetylcholine. Mahalaga ito sa memorya, pagkatuto, at komunikasyon ng nerve cells sa utak. Kapag palagi itong nahaharangan, bumabagal ang pagproseso ng utak at unti-unting naapektuhan ang memorya. Ayon sa University of Washington study noong twenty fifteen, JAMA Internal Medicine, kahit low dose pero matagal na paggamit ng anticholinergics, tumataas ang risk ng dementia hanggang fifty-four percent sa matatandang pasyente. Marami sa atin ang gumagamit ng sleeping pills na may diphenhydramine o mga over-the-counter antihistamine para lang makatulog o mawala ang sipon. Pero hindi alam ng karamihan, ito pala ay may epekto sa utak kapag ininom ng madalas. Maling akala, safe ito kasi over-the-counter lang. Ang katotohanan, hindi lahat ng nabibili ng walang reseta ay ligtas sa pangmatagalang gamit. Number two. Benzodiazepines. Para saan ito? Ito ay gamot na pampakalma at pampatulog. Kabilang dito ang diazepam, Valium, alprazolam, Xanax, at lorazepam, Ativan.
Paano nakakaapekto sa dementia? Ang benzos ay nagwo-work sa pamamagitan ng pagpapabagal ng brain activity. Kapag sobrang tagal ininom, naapektuhan ang focus, alertness, at memorya. May mga studies na nagsasabing mas mataas ang tsansa ng dementia sa mga gumagamit nito ng pangmatagalan. Isang malaking study sa France, B M J two thousand twelve, ang nakakita na ang mga long-term users ng benzodiazepines ay may fifty percent mas mataas na risk ng dementia kumpara sa hindi gumagamit. Maraming matatanda sa Pilipinas ang gumagamit ng pampatulog dahil hirap matulog sa gabi. Pero ang akala nila ay harmless dahil prescribed naman ng doktor. Ang hindi nila alam, kapag araw-araw na, nagdudulot ito ng confusion at memory lapses. Maling akala. Nakakatulong ito para makatulog, kaya safe sa matanda. Ang katotohanan, oo, nakakatulog ka nga. Pero may kapalit na mas mataas na dementia risk. Proton Pump Inhibitors, P P I. Para saan ito? Ito ay gamot para sa acid reflux, GERD, at ulcer. Kasama dito ang omeprazole, esomeprazole, at pantoprazole. Paano nakakaapekto sa dementia? Kapag sobra o pangmatagalan ang gamit, naaapektuhan nito ang absorption ng vitamin B twelve. Ang B twelve ay mahalaga para sa nerve health at brain function. Kapag kulang, nagkakaroon ng confusion, memory problems, at mas mataas na risk ng cognitive decline. Ayon sa JAMA Neurology twenty sixteen, nakita na ang madalas at matagal na paggamit ng P P Is ay may kaugnayan sa pagtaas ng dementia risk, lalo na sa matatanda. Karaniwan sa atin, halos araw-araw umiinom ng gamot sa asim pagkatapos kumain ng maanghang o oily food. Dahil mahilig tayo sa sisig, lechon, at spicy food, madalas na umaasa sa P P I. Pero hindi alam ng karamihan na may epekto ito sa utak kapag hindi minomonitor. Maling akala, mas okay ang araw-araw na P P I para hindi sumakit ang tiyan. Ang katotohanan, safe ito kung short-term lang, pero delikado kung panghabambuhay ang gamit. Number four. Antipsychotic medications. Para saan ito? Ginagamit para sa schizophrenia, bipolar disorder, at minsan para sa matinding depression. Mga halimbawa, haloperidol at risperidone. Paano nakakaapekto sa dementia? Pinapababa nito ang brain activity at maaaring magdulot ng mabilis na pagbaba ng cognitive function.
Sa mga matatandang may dementia, mas mabilis lumala ang kanilang kondisyon. Noong two thousand five, nagbigay ng F D A warning dahil nakita nila na ang matatandang may dementia na binigyan ng antipsychotics ay mas mataas ang risk ng pagkamatay. Minsan, para lang kumalma ang matatanda na may Alzheimer's o dementia, binibigyan ng ganitong gamot. Pero hindi alam ng pamilya na mas mabilis pala nitong pinapalala ang kondisyon. Maling akala, mas makakatulong ito para kumalma ang may dementia. Ang katotohanan, oo, panandalian, pero mas mabilis ding bumabagsak ang kalusugan nila. Number five. Statins, cholesterol medications. Para saan ito? Ito ay gamot para pababain ang kolesterol, gaya ng atorvastatin at simvastatin. Paano nakakaapekto sa dementia? Mixed findings. May reports na may mga pasyente na nagkaroon ng memory lapses habang umiinom ng statins. Pero may ibang studies din na nagsasabing posibleng protektahan ng statins ang utak dahil sa anti-inflammatory effects nito. Ayon sa F D A two thousand twelve, may iilang kaso ng memory loss o confusion sa mga umiinom ng statins. Pero ito raw ay kadalasang reversible kapag itinigil ang gamot. Maraming Pilipino ang may high cholesterol dahil sa pagkaing mataas sa taba at cholesterol tulad ng chicharon, crispy pata at lechon kawali. Dahil dito, maraming naka-maintenance ng statins. Kaya mahalagang bantayan kung may pagbabago sa memorya habang umiinom nito. Maling akala, lahat ng statins ay siguradong nakakasira ng memorya. Ang katotohanan, hindi lahat. May ilan lang na nakakaranas ng ganitong side effect at kadalasan ay nawawala kapag itinigil. Mga pagkaing dapat kainin para makaiwas sa dementia. Bukod sa pag-iingat sa mga gamot na ito, mahalaga ring suportahan ang ating utak sa pamamagitan ng tamang pagkain. Ayon sa mga eksperto, may ilang pagkain na makakatulong para manatiling malusog ang ating memorya at cognitive function. Number one. Isda. Lalo na yung mayaman sa omega three gaya ng sardinas, salmon at bangus. Ang omega three fatty acids ay tumutulong para maiwasan ang pamamaga sa utak at mapanatili ang malinaw na pag-iisip. Number two. Prutas at gulay na mayaman sa antioxidants. Blueberries, ubas, kamote, malunggay, at kangkong. Ang antioxidants ay panlaban sa free radicals na nakakasira ng brain cells. Number three. Nuts at seeds, almonds, walnuts, chia seeds, at flax seeds. May healthy fats at vitamin E na tumutulong para protektahan ang utak laban sa pagtanda. Number four.
Whole grains, oats, brown rice, quinoa, at whole wheat bread. Nagbibigay ng steady na enerhiya sa utak at tumutulong sa good blood circulation. Number five. Olive oil o coconut oil. Gamitin sa pagluluto o salad dressing. Mas mainam na healthy fats kumpara sa mantikang galing sa processed oil. Number six. Green tea at kape. Sa tamang dami lang. May caffeine at antioxidants na tumutulong sa alertness at memorya. Number seven. Dark chocolate. seventy percent cacao pataas. May flavonoids na nakakatulong sa blood flow sa utak. Imbes na puro pritong pagkain at processed food, mas mainam na dagdagan ang pagkain ng gulay, isda, at whole grains sa araw-araw. Simple lang, isang mangkok ng malunggay na may sardinas ay brain food na. Paalala sa ating mga kababayan, hindi natin sinasabi na huwag nang uminom ng mga gamot na ito. Mahalagang tandaan na may kanya-kanyang purpose ang bawat reseta ng doktor. Ang pinakamahalaga ay huwag basta-basta iinom o titigil ng gamot nang walang payo ng iyong doktor. Kung may napapansin kang kakaibang epekto sa memorya o pag-iisip, agad na kumonsulta. Minsan kasi, kampante tayo dahil maintenance na or reseta na ni Doc dati, kaya tuloy-tuloy lang kahit hindi na nasusuri. Importante po na magpa-check up regularly at magtanong kung may mas ligtas na alternative na bagay para sa iyo. Mga kaibigan, tandaan natin, ang kalusugan ng ating utak ay kasing halaga ng kalusugan ng ating puso at katawan. Kaya maging mapanuri sa iniinom na gamot, alagaan ang pagkain, at panatilihing aktibo ang ating isipan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pakishare na rin para mas marami pang kababayan ang maging aware. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na makakatulong sa ating pamilya. Ingatan natin ang ating memorya. Ito ang yaman na hindi matutumbasan. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.